So good day guys, ayun nga, pangalawang araw na ng paglilipat. Samahan nyo kami ni Jobert dito na maglipat ng mga tank sa ating medyo outdoor setup sa likod. At ito, may lima tayong 5 gallon tanks dito, pero bago yan, intro muna. At saglitang update nga rin pala, ito yung mga PKBM na nilipat natin. Ayan, buhay na buhay naman sila. At may kinukulture din ako dito sa mga ref tabs, pero saka ako na ipapakita kung ano yon. At pati yan, yan din yun. At ayan naman yung mga platinum gold. Medyo makalat nga lang dito kada umaga kasi nga namumunga at namumulaklak na yung mangga. Kaya yun, naihahangin siya kada umaga kaya kailangan maglinis pa unti-unti. Pero yun nga, ito muna yung unahin natin, lalagay lang natin dyan. May ginawa na ako dyan na pagpatungan, bakal, tsaka medyo makapal na plywood. At re-refillan na lang tsaka konting linis. Kaya yun, tara, samahan nyo ako. Kapag nga pala naglalagay ako ng tubig, ayan, dinadaan-daan ko lang yung pagbagsak para hindi mag-form ng maliliit na bubbles. Kasi maliliit na bubbles, madalas na i-stuck yan sa mga hasang nila. At wag din kakalimutan maglagay ng asin kada nagpapalit. Ang ginamit ko namang panlinis dito sa harap, liha lang na 1,000 grit tsaka pamunas na sasakyan.
So ayan nga, medyo malinis na siya sa harap. Hindi ko talaga nilinis lahat kasi andyan yung mga beneficial bacteria at kapag nilinis mo, makakasama rin sa isda yon. Kaya dapat wag lilinisin lahat kapag ganyan. Yan, medyo madumi pa yung gilid-gilid, yung ilalim, tsaka yung likod. Pero okay lang yan. Hindi mamamatay yung isda mo dyan. At meron nga pala akong dalawang bakanteng tank. Ayan, kaya mag-aahon ako ng mga tinatago kong isda. Samahan nyo ako ulit! At ito nga pala yung mga tub ko sa gilid. Sa kabilang side naman ng bahay to. Ayan, nagi-green na ang dumi, no? Talagang ganyan na sinadya ko para tumingkad yung kulay nila. At matagal ko na rin hindi nakita yan. Binabatuan ko na lang ng pagkain. Ayan. Ang hirap nga palang huliin, lalo na kapag ka dark colored yung isda mo. Talagang hindi mo siya makita dyan. Kaya medyo natagalan ako. Pero ayun, nahuli rin naman. At ito na nga, papunta na ulit tayo sa medyo outdoor nating setup. Ayan, dala-dala na natin yung mga inahon natin dun. Kinokondisyon natin yan para sa pagbe-breed. Subukan natin isalang kung magiging successful at papakita natin sa viewing tank kung gaano kagaganda yan. Teka, ayusin ko lang. <laughs> At ito nga yung copper. Yan o, solid yan. Teka, ayaw niya gumilid eh. Pero pag gumilid yan, makikita niyo yung kulay niya. Para siyang halo ng dilaw tsaka kulay green. Ayan o. Yan. Yan yung copper. Tapos ito naman yung singlaki ng 20 na coin. Ayan. Lalaki nila. Black tsaka gold. Tapos yung dalawa naman. Ang tawag dyan, EBBM. Electric Blue Balloon Molly. Ayan. Sobrang laki niyan. Grabe. Kaya subukan natin isalang. Baka sakaling bumuga yan ng 100. Pero try muna natin. Ewan ko lang. Hindi ko sure. Pero ayan, tignan nyo yung likod niya. Oh. Taas ng likod. Ang laki ng tiyan. Ganda rin ng fins nila. Ayan. Yun lang. Tapos yan naman. Ito naman yung mga lemonade. Ito yung pinakaunang binili ko na medyo mahal. Dito ako nagsimula gumastos ng medyo mahal. At ayun, nagtuloy-tuloy na. <laughs> At ito na nga ang aking outdoor setup. Ayan, malapit na matapos. Yan, platinum gold. Nandyan na yung 5 galon.
At dito pupunuin ko pa yan ng mga tab. Madami pa ako sa gilid tsaka sa harap, ililipat ko na lang. Kaya nagsimula na ako maglinis-linis dyan. Lalagyan na lang din ng maayos na aeration yung mga isda. Yung mga yan, tatapon yan sa junk shop, benta na lang. Hindi na lang din naman nagagamit yung mga yan. At ayun, ilang araw pa to, matatapos din. At ayun, bukas, yun nga yung atupagin ko yung aeration system nila. Papakita ko rin kung paano ginagawa yun, yung pangmaramihan na tank. Subukan natin ayusin yung gawa. Kasi ang pangit nung gawa ko nung una. At ayun, kung nandito ka pa at nanonood, salamat. Baka sakali namang pwede ka mag-subscribe dyan.